Kumusta mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko ang gagawin kung hindi ma-access ang Windows eleven. Una, kailangan nating malaman ang pangalan ng ating device. Pumunta tayo sa Windows Settings. Dito, i-click natin ang System. Ito ang pangalan ko. Sa akin, Desktop T zero twenty-nine V M. Sunod, piliin ang file na hindi ma-access. Halimbawa, itong folder, i-click ang Properties, i-click ang Security, Advanced, Edit, tapos ilagay ang pangalan ng computer. Heto na. Ito ang desktop, i-click ang OK. Naidagdag ko na ito. Pagkatapos, i-click ang OK. Sa parehong tab, i-check lahat ng boxes. I-click ang Edit. Dito, i-check lahat ng kailangang options. Pwede ring idagdag ang pangalan ng computer tapos i-check lahat. Yun lang yun. Ako si paalam sa lahat.